Mga may karamdaman ay kaniya tinutulungan, ang mga may problema ay kaniya pinapayuhan, ang mga naghihirap ay walang sawa. Binibigyan.
Oh, suportahan po natin Dong T. Gidong. Member po ng Team Malasakit. Uh, wala po rin sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Suportahan niyo po Dong.
Hello, magandang magandang hapon po kay Sir Ruel Lipat. Nandito na po yung uh, padala nyo na air boots para kay July. So nandito po ngayon sa bahay si July. Ito po si July.
Hello po.
Tutulungan natin. Uh, ibibigay namin sa ito. Kumusta naman yung paa mo?
Ah, ito po.
Ang magamaga pa, ano?
Opo, bagang-baga pa po.
Pero nakakapag-class ka na.
Opo.
Oh, mabuti. Sige, ah.
Pero po sumasakit pa.
Masakit pa rin.
Opo.
Baka kailanganin mo nga to. Ito kasi sabi ni Sir Ruel ay gamit niya din ito sa Amerika nung nandun siya, na-sprain siya. So ngayon ay sa'yo naman ipapagamit dahil kailangan mo. And then kung ikaw ay magaling na, kung meron pang kailangan na kakilala mo, ipapahiram din natin. Ha?
Opo.
Buksan natin. Ipaayos natin. Ito kasi ay uh, umuwi ng biglaan si Sir Jroy sa galing Amerika dahil may anibersaryo sila, babang luksa. So, pag uwi niya, nagkausap sila ni Sir Ruel Lipat ay ipinaladala na itong air boots na request ni July. Buksan natin ang laman nito. Ayan. Oh, ganito ba yung request mo? Ganyan, air boots. Ito po yung air boots. Sir Ruel Lipat. Dumating na yung air boots mo galing U S A. Tingnan nga kung yan yung request. Buti, kaya mo nang magmotor ngayon, ah, July.
Opo, pero minsan po di ano, ah, pinipilit lang po minsan kasi kulang po ba.
Mm-hmm. Ayun, ay sakto. Medium kasi yan, sabi niya Sir Ruel. Tama-tama, pang tama-tama yung paa ni Sir Ruel.
Okay. Ganun talaga yan, ano, para hindi laging galaw ng galaw.
Opo.
Ito na po, Sir Ruel Lipat, ang inyo pong air boots na kay uh, July na ngayon. Ang July, uh, ikaw nang bahalang kumausap kay Sir Ruel.
Ah, Sir Ruel, salamat po sa ah, tulong niyo po. Ah, malaking tulong po to sa akin itong air boots. Ah, salamat po ng marami kasi po ah, sa kahit sa ganitong paraan po na tulungan niyo po ako kahit malayo po kayo. Ah, nakarating po dito sa akin yung ah, bigay niyo po na air boots. Ah, maraming maraming salamat po sa ibinigay niyo po na air boots sa akin.
God bless.
Ah, salamat po.
Blessing yan sa atin ni Sir Ruel. Kaya sabi ko nga, uh, kung ikaw ay kaya mo nang tumakbo, uh, meron po kasing challenge si Sir Ruel. May pa-challenge po siya na two hundred fifty miles challenge. So tatakbo ka lang, then i-record mo sa yung cellphone, sa Strava, makaipon ka ng two hundred fifty miles hanggang sa December, eh pwede ka rin sumali.
Opo.
Kasi yung nakaraan, meron kaming twenty-four hour run challenge. Meron din pong sumali na disabled o putol po yung paa nakasali. At nagkakuha rin po siya ng place kasi natapos niya rin po yung uh, twenty-four hours run challenge. Ngayon naman po, kasi isang taon yung uh, pagitan o yung uh, panahon na binigay ay two hundred fifty miles. So yan po ay nasa four hundred kilometers mahigit. Parang tumakbo ka ng Manila to Bicol. <laughs> Ayan, ang ganda. Pit na pit sa kanya, ano?
Opo.
Hmm.
Saktong-sakto po.
So, pero ngayon ay wala na yung mga sugat mo dito na gasgas.
Wala na po yung gasgas.
Sugat na, wala na.
Yung ano na lang po, yung buto niya is nagre-recover pa po.
Okay, sa buto na lang.
Opo, sa buto na lang tapos may sugat pa po yung laman niya kasi ano pa po.
Hmm.
Ah, napakalalim po kasi yun ng sugat.
Okay. Sabi nga, di ba, ang recommendation sa'yo, lalagyan daw ng stainless steel yung buto, di ba?
Opo.
Hmm. Pero wala kasing tayong gano'n, ano? Wala tayong ganong kalaking halaga. Magkano raw ba?
Wala po.
Nasa
one hundred twenty-six daw po.
two hundred twenty-six thousand yung stainless steel na ilalagay. Eh, hindi po natin kayang i-provide yan. Kaya yan, pagalingin mo na lang, huwag mo na lang masyadong pwersa at Sa air support para tuloy-tuloy ang iyong pag-aaral. Then, ingat na lang din sa pagmamotor ha.
Opo, salamat po.
Huwag na masyadong uh, pakaskas o kaya laging safety ang unahin. Maraming salamat, Sir Ruel Lipat.
Salamat po.
Ito po, Sir Ruel Lipat, oh, tinetesting na po para pong si Robocop itong ating si July ngayon. Meron pala itong pinipress dito sa side na ito. Ang nangyayari ay sumisikip ito, itong pinakatela.
Opo.
Okay, may hangin pala yun dyan. Uh, and then dito, may pinipress din pala din dito. Tapos, yung dito naman na maliit na button, pamparelease.
Ito po pang mm.
Nawawala yung ano, yung hangin niya, para hindi masyadong. So makakatulong na sa ito ano, ng malaking bagay habang ikaw ay nagpapagaling.
Opo.
So ingatan mo yan dahil uh, para sa iyo rin, makakatulong sa iyo. Pag napasok ka sa school, gamitin mo siya. Tapos pag naglalakad-lakad. So hindi na yan lalagyan ng sapatos pa, ano, wala na.
Wala na po.
Yan na yung pinaka-shoes mo.
Ito na lang po yung ano lalagyan ng
Uh, so wag mo na lang ilakad sa mga putik-putikan. <laughs> Di ba doon sa inyo, ano, putikan kila kila
putik. Opo.
Sari sa tubo
July, kila sino ba yung isa?
ay amo sa ko pinadalang
Si Junel. Oh, ito po yun na yung pinadala. Uh, maganda.
sa
Isa lang kasi isa lang yung
magkuno ka mo ng daro
Mangod po.
kape
isa lang yung paa na nabali sa kanya kasi nagmomotor siya, nakatulog siya habang nag-aandar ng motor.
Opo.
Na na ano siya, na na semplang sa diring sem.
nabali. Pero pinutol talaga yan, pinutol ng ospital.
Hindi hindi siya pinutol, ano, uh,
Pinuno siya na.
Nabali po yung buto.
sinemento lang.
Siniment.
May butong nabali, ano.
Opo.
Di meron ka ring x-ray nung ano, yung butong nabali, may kopya ka. Wala naman.
Opo.
Ah, meron.
Meron po doon sa bahay namin.
Pero nagmumotor kay ka.
Uh, sige.
Opo.
Motor pa uli siya ngayon.
Pang ito so
Galing sa kanila, kaya tinext ko siya kung makakapunta siya rito.
ah amo ta ipinadara ay tao na kanyo.
Hintayin ko kako siya. Mm-mm. Ipapadala natin to kay Sir Ruel.
Nang ganyan, amo sa rin may akabarian, alimbawa sari-sari ito.
Diba?
Adi po, so ading tulang tang darwa. Darwa po kayaan. So
Oh, sabi,
Mm-mm.
sa date, adi po napbari. Tapos sa dakulo nag-crack.
adi, sabi ko lang ang
Ay, sakit na.
Opo.
ang diferensya.
Kaya pagtulid po adi, tulid, tapos ading pa nakaarog ka no.
Hanggang ngayon, mas
Parang arog po.
mm-mm,
Bumabaliktad siya.
Ah.
nakaganyan na.
Opo.
Bumabaliktad.
Sobrang sakit.
Mm-hmm.
Ngayon, ko in hospital, Galing na.
Tig, balik po siya sa dati.
Hmm.
Tig, tulid. Tapos, tig, butangan po siya ko support man sa ading di magparaiwag.
Ano support? Breast. Yung breast, ano.
I, di, opo. Kasi po, pag di daw po nilagyan nito, is yung paa ko, is pag na
Pag na ganon, uh,
baka ma-outbalance po ako, baka
Galaw-galaw.
balance.
mabali ulit yung ano.
Sigurado na.
Kaya suportado dapat siya, ano.
Dapat may support po siyang ganito. Kaya, opo.
Lalo na kung paalis-alis ka, punta ka school.
Taga-sari ka mo.
Lanit ga po, nguda ko ni Ate Catherine.
Ay, sa'yo.
Ay, nguda ko agom ni Ate Catherine.
Si Jonel, yung taga Lanipga, sa Bula,
Sa loob na ga. Sabi mo nga,
Sa bula po.
yung tinatabangan namin.
sabi mo natin. Umukal sa diri kadto, pinadala kadtong taga Batangas.
Uh-huh. Ito pa pala yung ano,
Hindi ko ulit pinapagpapagpag dito na, ito na
open pa siya, no? Kailangan pa talaga niya ng ano, maintenance na gamot.
Sariwa.
Uh, sariwa pa. Nabuksan pala yan. Nabuksan. Tinahi din nila yan ng ospital.
Opo.
Pirmi yan patay. Oh.
Hmm, yan, no. Dito pala, dalawang
Na ano po yung dito sa ilalim mo. Yung ano na, litid.
Nabari sa isa, isa, oh, nabari ading litin na di
hmm,
Mm-hmm.
na.
Opo. Kaya di siya masyadong naiiwagaw.
hindi na nagagalaw tong kuko.
Oh.
Yan pala ngayon yan. So talagang kailangan mo ng air support. Kung meron nga sanang pampa stainless, ay mas maganda.
Pero ang edad mo pa sana. Ang edad.
twenty po.
twenty anyos ka pa lang.
Opo.
Ayan, sige, ibalot mo na para makaano na kayo. Pahipahinga muna. Gusto nyo magkape? Magkape muna tayo. Magtimpla tayong kape. Wait. Wait.
Sir J. Roy, ah, sa pag ah, dala po ng airboat sa galing pa pong ah, Amerika. Ngayon po ay ah, mabuti na po yung paglalakad ko. And then, salamat din po kay Sir Ruel ah, Lipat na nagbigay po ng airboats. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And then salamat po sa mga sumusuporta kay Sir. Ah, sana po marami pa kayong matulungan na katulad ko. Ah, maraming maraming salamat po. Tapos kay Sir Dong nga po pala, salamat din po kasi nandito po si Sir Dong para ah, ibigay sa akin yung airboats.
Naputol na yata, no? Stop.
Salamat po. Salamat po.
Ayun, uh, masayang masaya po si July Madrona. Ito po yung uh, pinadalhan ng air boots ni Sir Ruel Lipat. Sila po ay pauwi na. Uh, sila po ay pinapunta ko dito mismo sa aming uh, lugar. Sa Baao, Camarines Sur. Galing pa po sila ng Lanipga. Uh, kaya na po niya magmotor. Kaya ingat-ingat lang lagi. Ingat kayo ha. Ingat, ingat.
Opo, salamat po.
Okay.
Salamat po.
Bye-bye.
Opo, salamat.
Dito na uli kayo magdaan ha, dito. Sige. Welcome. Bye.
Kahit na malayo ay para pa rin nandiyan siya. Nasa iba yung dagat man ay di pa rin nag-iba.